Guys, syempre dahil na-miss ko si, na-miss pa rin natin talaga si Idol Mercy. Alam mo yung boses kasi ni Idol Mercy, ibang-iba din talaga din, oh. Yung ramdam na ramdam mo yung pagkanta niya ba, yung andun yung hugot talaga, guys. Ay, grabe. Ay, pakinggan natin. Ang ganda niya dito, no? Yung,
Nung una kang makita, alam mo ba sinta, ako ay nagalit dahil suplado ka. Ngunit hindi una kang
grabe, no? Iba talaga ba? Iba talaga yung boses niya, no? As in, kikiligin ka na kukurutin yung puso mo. Lalo pa kung may pinagdadaanan ka sa buhay. Nako, lalo kang iiyak niyan. <laughs> Kasi ang boses niya, ang ganda talaga pakinggan. Ganun, ganun talaga si Idol Mercy na nakakamiss pa rin talaga. Alam ko naman, syempre hindi naman talaga nakaka-move on naman tayo paunti-unti. Pero hindi talaga pwedeng hindi natin balikan yung tinatawag na si Idol Mercy, yung mga boses niya, ang kanta niya talaga ba, guys. Kasi, minsan sarap talaga mag-emote, no? <laughs> Minsan, minsan may trip din ako na gusto ko mag-emote. Makinig ako niya ng, ng mga sad song pa lalo para ilabas ko yung dapat kong ilabas. <laughs> Well, yun lang naman talaga, guys. Minsan pag namimiss ko talaga sila, paulit-ulit at paulit-ulit ako manonood dyan sa kanila. Hindi ako magsasawa kasi hindi naman talaga nakakasawa panoorin ng Aegis. Kahit paulit-ulit naman kasi kahit sa lahat ng pinupuntahan nilang gig, siyempre same-same lang din naman ang kakantahin nila, di ba? So hindi nakakasawa. Yun lang ang para sa akin. Kasi pag mahal mo talaga ang isang tao or ina-idol mo talaga ang isang tao, hindi ka magsasawa kahit ano pa yan. Ganun na naman talaga dapat. <laughs> Kaya, yun lang guys. Well, share ko lang naman konti. Kasi na-miss ko lang talaga si Idol Mercy. Bye!